Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa unang sulat ni Pedro, chapter 5, verses 5 to 7. Magpakababa kayong lahat at maglingkod sa isa't isa ayon sa nasusulat. Kinamumuhian ng Diyos ang palalo at kinalulugdan niya ang mababang loob. Kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos at dadakilain niya kayong pagdating ng takdang panahon. Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga kabalisahan, sapagkat siya ang kumukupkop sa inyo. Humanda kayo at magbantay. Ang dyablo na kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aaligi-aligid na humahanap ng masisila. Labanan ninyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananalig sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng ganitong kahirapan, kundi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. Pagkatapos ninyong magtiis ng maikling panahon, ang Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan, at isang saligang matibay na di matitinag. Siya rin ang humirang sa inyo upang makihati kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Sa Kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nakatawag pansin sa akin dito ay ang simula na napakahalaga ng patuloy na pagpapaalala sa atin ng Diyos na mahalaga ang magpakababa at paglilingkod sa isa't isa. Ang paglilingkod ay maraming klase. Ang paglilingkod sa pamilya, paglilingkod sa mga kasamahan, at paglilingkod sa komunidad. At kung titingnan natin ang susunod na talata, kinamumuhian ng Diyos ang palalo at kinalulugdan niya ang mababang loob. Kababaang loob ang nais ng Diyos sa tao. Kaya nga, napakahalaga ng pagnilayan natin sa ating buhay Kristiyano na ang kahalagahan sa mundong ito ay kababaang loob at paglilingkod. Kaya isang call to action muli sa atin na ang tawag ng Diyos sa atin sa pagbasang ito ay meron tayong kadakilaang tatanggapin pagdating ng panahon. Kaya ngayon pa na tayo ay buhay, tayo ay nagnanais ng kabanalan, kabanalan kasama ang Diyos na siyang magbibigay sa atin ng kaluwalhatian at siya ang magbibigay ng kapangyarihan magpakailanman. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana'y patuloy tayong magnilay, patuloy tayong maglaan ng panahon upang pagnilay-nilayan ang sinasabi ng Diyos sa atin. So ito po muna si Kuya Nanding at nagpapasalamat, sana'y tayo'y gabayan palagi ng Espiritu.